Ah, kinabilang ito pa na? Kinabilan niya?
Wala. Kani nababasa to di ko ha. Nagtudo.
Hmm. Ayan mga ka-adventure, magandang umaga. Mamulot po tayo. Yan. Ito po yung kanilang itlog. Bali pa ganito para maganda yung bilang natin. Lima-lima. Ah, five. Ah, Malalaki na rin. At ito yung nagagandahan ako. Tignan po ninyo hanggang doon. Hanggang doon. Tapos meron po doon. Kakaayang tignan. Saka mainit. It means bagong bago pa ito. Yan. Ang lilinis. Kasi dapat.
Wen kasta dapat.
Okay, so na ito, madita na crack.
Madi.
Ang tibay mo ya. Kasi dapat nga yan.
Mm.
Hmm. Five.
Ditan.
Ano nga eh? Yeah. ninety-five itlog na mga ka-adventure. Yan, magandang umaga mga ka-adventures. Ngayon po ay ano, maglilinis tayo ng tilapia na nabili. Nabili ni Nong Pio nung siya ay nagbinta ng itlog. Ito po, isang ubon. Yan. Isang ubon to mga ka-adventure. Ang bayad lang po niya ay one hundred. Murang-mura na. Hindi po per kilo. Saka preskong presko. Makikita naman po natin sa kanyang mata. Yan, preskong presko pa. Ito po yung ating nyok. Nyok, bumanyok. Dadalusan.
Ng tilapia, dali.
Ang dami. Ang gagawin po natin dito ay tatanggalin po natin yung kanyang kaliskis. Saka tatanggalin natin yung kanyang mga pigar. Ayan, tatanggalin po natin ito mga ka-adventure. Siguro yung pinakaunang step natin na gagawin ay tatanggalin natin tong kanyang ano, sik, uh, kaliskis.
Tapos tingin mo na naglakas.
Ah, ang galing ah. Ganyan pala yung style mo.
At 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 kadami pa yung dami. Ito.
Ano yan?
I see something, Tito. A marble.
Panghuli. Yung mga ganitong size ay ang maganda po ditong luto. Paksiw. Saka maganda na rin po yung prito pag mga ganitong mga size ng mga isda. Kung hindi po ito sa Buluan Lake ay sa Liguasan Marsh pa po siguro ito galing ng mga tilapia. Ayan. Bali tatanggalin na po natin ngayon yung kanyang mga pigar. Gamit itong ating gunting. Ayan. Kinakain po ito ng pato. Shoo! Shhh! Yan, ito na po siya. Pagka wala na pong pigar sa kakaliskis. Hmm. Hmm. Pagbibingayin nyo atan.
Ano? Para malinis. Hmm. Bali, nalinisan na po natin ito lahat. Natanggal na po, na, natanggal na po natin yung kanyang kaliskis, yung kanyang pigar, yung kanyang hasang, saka yung kanyang mga lamang loob. Kaya malinis na. Yan, mag-aaraw na po tayo mga ka-adventure. Ito po yung ating gamit na palagi po natin ginagamit na pang-aron. Ito yung bunga ng African palm oil tree. Yan, yan po yung magandang uh, gamitin na pangsungrod, pang-aron. Saka naghiwa-hiwa tayo ng kuwan kanina. Ito kahoy. Dahil wala po tayong uling. Kahoy yung ating gagamitin. Yan, medyo hindi pa ganun kamaga. Ngayon po ay magpiprito po tayo mga ka-adventures. Magpiprito po tayo ngayon ng tilapia. Saka isali na rin natin yung ating nahuling ararawan kahapon. And bali ngayon po natin yung lulutuin. Dahil kahapon ay hindi po natin naluto. Kaya yun po tayo magluluto ng ararawan.
Yan. Yan, lalagyan na po natin ng mantika. Yung marami, paramihin natin para maganda yung pagkakaprito. Yan, susubukan na po natin. Yan, mainit na. Apat-apat lang po muna. Ay, nagbabaliktad na po tayo mga ka-adventure. Uy, parang dumikit itong isa oh. Yan. Yan. Mm. Ay, papadungdong natin dito para malagyan pa natin ng isa. Para hindi po sayang yung apoy. Yan dito. Ah, pwede pa dalawa. Ah, pwede pa isa. Yung maliit. Yung maliliit naman po ito lahat. Yan ay. Ararawan. Nag-aadaw na po tayo. Yan. Saka natin, saka tayo maglalagay ng panibago. Ito, pwede na to. Pwede ng mga to. Mm.
Yan, nagbabaliktad na po tayo ulit. Yan. Yan, bali ito na po yung panghuli mga ka-adventure. Panghuling tilapia.
Doon?
Magkikirog po tayo ng arawan.
Saan mo nakita?
Yan.
Nahulog doon?
May ano, kuton.
E, mo.
Bali ito po yung ating gagamitin na mantika.
Ijay bangir. Ijay bangir ko na damat.
Medyo paramihin natin para po hindi po magdikit-dikit. Lagyan na po natin to. Mm. Lagyan po natin ng sili mga ka-adventure. Yan. Chili flakes. Asin. Ayan, tama na. Haluin po natin ng bahagya. Yan po mga ka-adventures. Ah, nandito na po tayo.
Makanta.
Ah?
Makan ta. Tan.
Pangal daw. Nandito na po tayo sa ating area. Tulungan pare ko eh. Hmm, tulungan na.
Ya. Pangal daw, mga tato pangal daw.
Nagbayag agluto, ha? Hindi pagluluto.
Nado nagluklam.
Hindi kayo. Sausawan.
Awan. Ito mo.
At iti kanya, kanyak siguro ata. Padpada da lang.
Ay. Nagmama. Ang gadong sida man.
Muna.
Ito ito sida. Di sida.
Hmm. Ato dyan niluto tayo tatay. Adventures. Hop. Hop. Nagkamot tayo lang. Nung nagdalaklat ako tsara. No, dati may isang option.
Eh, buko ka ba?
Hmm.
Buko.
Ate ti Tilapia nga dinalusan tayo tatay ken jar arawan nga naala tayo. Ikat tayo lati payak na tamad di pa na ikat. Ha, mangan tayo mga adventures. Padpadak ni pare koy.
Ito magkanyak.
Hmm. Dato mo kanyam. Matar arawan mga adventure. Matya. Bali nga talaga tiraman tar arawan. Kendudon ya. Nagay bagan ni kwan ni Seryong.
Ah, uh, kwa?
Kape ngayon.
Ay kape.
Ngayon tawag dan.
Dakumo.
Dakumo.
Ano?